Hello mga Dhadz! Welcome again to my channel, MHARK TV. At sa araw nito, ituturo ko kung paano magpalit ng charan! Ano nga ba itong papalitan natin? Tuturo ko sa inyo mga Dhadz kung paano magpalit ng charan! Magpapalit tayo ng stator ng tmx155. So ano ba yung mga sinyales bakit nagpapalit tayo o bakit nga ba tayo nagpapalit ng stator? So yung stator ko kasi 2010 pa siya, so yung original ko pa. Ano ba yung mga sinyales mga Dhadz bakit nagpapalit tayo ng stator? O masasabi natin malapit nang masira si stator. So ako kasi base sa experience ko sa motor ko, kasi siyempre first owner, tapos matagal ko na siya nakasama, medyo kabisado ko na yung andar niya, kung may nararamdaman siya, kung hirap ba siyang umatak. Tulad nito mga Dhadz, unang nararanasan ko sa kanya, hard starting na siya. Ang hirap niyang pahandarin, lalo na kapag umaga or pag gagamitin siya, alam ba, na-stuck siya ng mga ilang oras. Ang hirap niyang pahandarin. Like dati, kahit ilang araw siya may stuck, one kick lang siya, haandar na siya. So yun ang una kong nararamdaman. Pangalawa, pag nagbibiyahe na ako mga Dhadz, ayun parang minsan, ang lakas niyang umatak, minsan ang hina. Parang humihina yung kuryente niya mga Dhadz. Tapos parang feeling mo ayaw humatak nung motor mo. Pangatlo mga Dhadz, yung ilaw ko, ayan. Pagbukas ko ng ilaw, ayun parang lumalabo yung ilaw ko. Minsan maliwanag, madalas malabo. Pero pag minsan talagang ang liwanag yan, yung natural na liwanag. Tapos yung busina ko, minsan meron, minsan wala. Minsan malakas. Para sa akin mga Dhadz ha, pero chinek ko naman yung wiring ng busina. Okay, sinubukan ko yung busina ko sa ibang motor, malakas siya. So, yun po na-expect ko. Tapos, in-expect ko nga pala nun mga Dhadz na, or naging nakita kong problema, yung regulator. <clears throat> Ay nga, nung napansin ko na mahina yung busina ko, inisip ko na baka sira na yung regulator ko. Sinubukan kong pinalitan yung regulator kahit na subok ko na na i-test yung dati kong regulator na nagcha-charge naman siya kapag nire-revolution mo, na tumataas yung voltahe niya dito sa battery kasi may tester naman tayo, sinubukan natin. Tapos sinubukan ko lang pinalitan. Tapos ayun, ganun pa rin. So ayun, at naisip ko na na stator. At higit sa lahat mga Dhadz ito, pangapat, kapag nararanasan mo yung Normal, nagbabiyahe ka, tapos stop. Or kahit nagbabiyahe ka, minsan bigla na lang namamatay mga ka Dhadz yung motor mo, kahit mainit na yung motor mo. Ayun. Tapos yung minor minsan hindi stable. Minsan tinono mo na siya, ganyan yung minor na mamaya mga ilang gamit, papasin mo, tumataas siya, minsan bumababa. Kadalasan mga ka Dhadz na experience ko talaga yung mamamatay na lang bigla yung motor ko, tapos papasisipayan mo na naman bago umandar ulit. Ayan, so ganun. So ngayon, ituturo ko na kung paano magpalit ng stator. Siyempre bago yan, kaya naisip ko nang palitan yung stator natin. Ayan. Tumagas kasi yung motor ko dito sa magneto. Kaya isasabay na natin yung pagpapalit ng oil seal. Ayan. At ayun na nga mga ka Dhadz, at isasabay na natin palitan yung mga oil seal o o-ring mga ka Dhadz. Kasi tumatagas na yung sa half moon ko, yung sa magneto. Kaya isasabay na natin ang pagpapalit ng mga nito at itong stator mga ka Dhadz. So, umpisa na natin mga ka Dhadz. At syempre mga ka Dhadz, bago natin umpisahan ang video nito, kung bago ka lamang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. So, umpisa na natin mga ka Dhadz. Let's go! So, bago natin siya kalasin mga ka Dhadz, papakita ko lang yung tumutulo. Ayan, nag-oil na siya dyan. Dito. So, para safe lang. Pero wala pa kasi tayong pag-change oil. Maganda sana kung isabay na natin yung change oil. Ang gagawin natin, tatanggalin natin itong dalawa. So, meron pa sana siya dito kaso wala na yung tornilyo ko dyan. <laughs> Ayan, so, let's go! Ayan po. Medyo naglalangis-langis siya. Ayan, so, dito. Nag-oily na yung ano niya. Itong pulser. Subukan natin tanggalin. Ito, matagal na to. Subukan natin maghanap mamaya kung meron siyang katulad na ganyan. Palitan na rin natin. Ayan. Tanggal na. Let's go!
At syempre mga Dhadz, ang una natin gagawin, tatanggalin natin tong nut niya na humawak sa magneto. Number 17 po yan. Then ako pinupukpok ko lang siya. Pero may gamit talaga dito na pangtanggal nito mga Dhadz. Ayan. Pagtanggal niya, nilahin mo lang. Then ito meron po siyang washer. Kailangan mo po siyang matanggal bago mo bunutin yung pinakamagneto. Ayan po. Kailangan malakas yung magnet ng Philip mo. Basta't anong klase magnet mga Dhadz, basta't malabas mo lang siya. After nun, gagamitin na natin tong puller natin. Ayan. So, baligtad po yung pagka-thread nito. Counterclockwise po. Then after nun, kontrahin mo lang po siya ng crescent o kung ano po yung size ng pangontra nyo. Then ikot nyo lang po siya, mapapansin nyo na nahihila na po siya unti-unti. Then pag nabunot na, ayan po. Ito po yung pinaka-magneto natin mga Dhadz. Ayan. So medyo naglalangis na rin siya. Siguro punasan na lang natin siya mamaya mga Dhadz. So tara mga Dhadz, let's go. At pagkatapos nga nun, tatanggal na lang natin itong mga tornilyo humahawak sa stator natin. Ayan, so medyo nahirapan ako dito mga Dhadz. Unahin na muna natin itong isa. Ayun, so medyo mahirap pa siya. Ayan, parang ay buti na lang natanggal. At para maiwasan yung pagkasira ng mga tornilyo natin, gumamit tayo ng magandang klaseng tools or mga Philip. Ayan, tapos iwasan natin na magkalas ng mainit yung makina natin mga Dhadz. Usually dyan sila nasisira kasi lumalambot po yung mga aluminum or yung mga tornilyo natin mga Dhadz. Ayan po, sira na. Papalitan na lang natin yan mamaya mga Dhadz. Then after nun, tatanggalin na natin tong pulsar. Ay, <laughs> medyo nahihirap to. Ayan. So nakailang subok ako ng Philip dito mga Dhadz, ayaw talaga. Ayan, ano kaya dapat gawin? Buti na lang nakita ko to si vice grip. Ayan. Ipitin mo lang siya. Pansinin nyo mga Dhadz, pagkaipit ko. Ayan o, dali, adjust ko lang. Ayan. Pagkaipit ko mga Dhadz, ayan o. So konting ikot lang, lumuwag na siya. Umikot na siya. Kaya sinubukan kong gamitan ng Philip kaso matigas pa rin. Kaya subukan na lang natin ipit-ipitin mga Dhadz, tapos ikot-ikutin natin hanggang sa lumuwag. Ayan, napansin nyo na gumagalaw na yung pulsar natin. Ibig sabihin na naluwagan na natin siya mga Dhadz. Ayan o. Ayan o. So vice grip lang pala yung <laughs> solusyon mga Dhadz. Ayan. So maganda talaga kung may mga rami kang gamit. Ayan o. Sirang-sira na, palitan na rin yan. Then after nun mga Dhadz, ayan, tatanggal natin tong pinaka nag-hold ng mga wiring niya para hindi sumayad dito sa stator yung wiring papunta doon sa socket natin. Ayan. Pagtanggal niyan mga kadads, pwede na natin siyang hilahin. Ayan. So mapapansin nyo, nababagsak na siya. Ayun o. Ibig sabihin, free na yung stator natin mga Dhadz. So pwede na natin siyang bunutin dito. Ayan. Nakaklip lang siya dito. Yung pinakagoma niya. Then, bubuksan natin tong side cover natin. So number 14 nga pala yung size ng side cover natin, yung nut niya. Dinanangat ko na lang yung pinaka harang niya. Then hilahin mo na lang siya. Ayun. So lapit ko lang yung camera mga Dhadz para mas makita nyo. Ayan, yung socket niya, meron po siyang pinaka-lock dito. Then unahin mo muna tanggalin yung isa. Then, ito, push mo lang yung pinakataas niya para di ka mahirapan. Ayun. Then titingnan natin kung parehas ba nung nabili natin. Ayan. So, parehas ba ng socket? Plug and play lang ba siya? So, base dito sa nakikita ko, magkamukha naman siya magkadads. Magkaiba lang ng kulay, siyempre bago. <laughs> Ayan. Then, siyempre, para makasure ka, subukan mong i-shoot or i-plug yung binili natin. Ayun, swak na swak siya. Ibig sabihin, plug and play lang ito nabili natin. So, bago nga pala natin binili ito, tinanong natin na pang TMX 155. So, kaya nga, sure tayo na swak na swak siya. After nun, ayan, iangat mo lang yung pinaka-lata dito, yung pinaka-bakal, then bunot na siya. Ito na po yung natanggal natin. Sa kaliwa po, mapapansin nyo na medyo nag-oily na siya. So, kasi dahil sa tagas ng langis.
Ayan, so alos parehas na parehas lang naman siya mga Dhadz. Kaya nga, so yung nabili ko pala ito na ano, baka may nagtatanong dyan, magkano ko nabili siya. Nabili ko tong stator na to, Class A, 650. Yung original kasi nasa 3,000, so hindi natin kaya mga Dhadz. Saka hindi naman talaga natin siya pinagbabanat. Kaya okay na yun mga Dhadz. Ayan, after nun na ito, tanggalin mo lang yung tatlong tornilyo na umawak sa pinaka-plate natin. Siya nga pala yung original, may kasama na pala siyang plate na ganyan pag bumili ka ng original na stator mga Dhadz. So tara, hilahin na! Ayan po, so makikita nyo na napakadali na lang siyang hilahin nun mga Dhadz. Ayan, ito nga po pala yung pinaka o-ring niya. Ayan, yung oil seal. Ayan, meron din siya dito. Saka ito po yung sa plate niya, meron siya dito. Ayan, yung sa gitna at itong sa gilid. Ayan po. So papalitan natin lahat yan para isa na lang po yung palit. So tara mga Dhadz, let's go! Tapos tatanggalin natin tong spring niya mga Dhadz. Ayan, meron siyang spring na maliit. Ayan po. Yung para sa half moon, yung siya yung nagpupush para dun sa timing gear mga Dhadz. Ayan, then tatanggalin natin tong pinaka sa ilalim niya. Isa pa, meron din siyang oil seal dito. Ayan, number 8 din po yan mga Dhadz. And after nun mga Dhadz, pwede mo na siyang kalasin. Pagtanggal ng tornilyo, pwede mo na siyang hilahin. At siya nga pala mga Dhadz, meron pala siyang washer dyan. Ayun, nahulog, buti nakuha ko. Then, hilahin mo lang siya ng dahan-dahan. Ayun, so pagtanggal, ito po yung isa sa mga papalitan natin na oil seal mga Dhadz o o-ring. At itong half moon niya mga Dhadz, ayan, pukpukin mo lang siya ng dahan-dahan para lumiko siya, para may maipitan ka at mahila mo siya mga Dhadz. So ako, ginamitan ko siya ng vice grip para kapit na kapit, hindi dumulas. Kasi kapag pliers, pwedeng dumulas lang. Then dahan-dahanin mo lang siyang hilahin mga Dhadz. At siya nga pala mga Dhadz, dahan-dahan sa paghila kasi meron po tong washer, ayun. So ay, nahulog ata yung washer sa loob mga Dhadz, mga overall to. Ayan, so kapain ko lang mga Dhadz, baka nahulog lang. So ito po pala yung sinasabi kong washer mga Dhadz. Ayan, so yung washer po yan, kapag nahulog po yan sa loob, overall na yung <laughs> makina natin mga Dhadz. Buti na lang kumapit dito. So di ko na siya tatanggalin dyan mga Dhadz ha. Ayan, ang una natin gagawin mga Dhadz, tatanggalin natin yung mga papalitan nating mga o-ring. Ayan po. So mga Dhadz, kung bago ka lamang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. At syempre kung may napapansin ka o may katanungan ka mga Dhadz, ay comment mo sa baba. Ito ay aking sasagutin sa abot ng aking makakaya. At syempre kung nagugustuhan mo tong video to, ay huwag niyo naman kalimutan i-like ang ating video. Ay napakalaking tulong nito sa ating channel. So tara mga Dhadz, let's go! At siya nga pala mga Dhadz, paalala ko lang po na kapag nagtanggal kayo ng mga parts ng ganyan, lalo na sa mga makina, huwag niyo pong gagalawin yung motor or huwag niyo siyang i-move o iikot yung gulong or yung makina kasi pwedeng lumipat o align yung mga pyesa niya sa loob. Para sa akin mga Dhadz, ganun. Kaya ayun po, naka-steady lang siya at binabantayan ko kasi marami pong bata dito tapos bigla na lang nawawala yung mga parts. At ang pinakamaganda dito mga Dhadz, ay pakalinisin nyo sila para maiwasan natin yung pagtagas o pagkasira ng bagong oil seal natin. At dito mga Dhadz, napansin nyo, ayun, meron na siyang konting gatla or lamat na nagasgas na talaga siya. So next time na kita palitan na, <laughs> wala pa tayong budget eh. So baka naman. At ito na nga po, isa-isa na po natin silang nililinis at pinupunasan. So pagkatapos nito mga Dhadz, lalagyan na natin yung mga bagong o-ring. So tara, let's go! Napaka-importante kasi na malinis yung mga parts na paglalagyan natin ng o-ring para hindi po sila masira, maglapat talaga yung mga o-ring natin mga Dhadz. Ayan, pati dito pinunasan ko na para sure but surely. <laughs> Ayan. So punas-punas lang pag may time. So tara mga Dhadz, lagayan na. Let's go! At ito na nga mga Dhadz, lalagyan natin siya ng pampadulas. Ayan. So kakaskasan natin yung mga o-ring natin ng bago o yung hindi pa nagamit ng mga langis para swak po at smooth po yung pasok ng mga o-ring natin o oil seal mga Dhadz. Kapag kasi makapit yan or magaspang, pwede pong masira yung mga bagong o-ring natin. Sayang naman, napakamahal. Siya nga po pala, yung presyo pong ito, original ko po nabili, 750 set na po siya. Ayan. So bakit nga ba tayo nagpapalit ng set ng o-ring? So para sa akin mga Dhadz, so sa mga na dinig-dinig ko sa mga magagaling natin o yung mga veterano na natin na mekaniko, so para yung buhay ng lifetime or lifetime ng o-ring, pantay-pantay. Kapag kasi nagpalit ka ng isa lang tapos luma na rin pala yung isa, tapos nasira na naman, so babaklas ka na naman, bibili ka na naman dito para isang gawaan na lang mga Dhadz. Para sa inyo ba mga Dhadz, ano ba, kailangan na ba na palitan na lahat katulad ng ginawa ko? O yung may sira lang yun yung papalitan para mas tipid? So kung may suggestion naman kayo dyan mga Dhadz, ay comment nyo naman sa baba at ito'y aking babasahin at pupusuan. Para naman po dagdag kaalaman natin mga Dhadz at dagdag idea na rin po. So maraming salamat mga Dhadz. Tara, balikan na, let's go. At ito na nga mga Dhadz, una natin lalagay itong half moon mga Dhadz. Ayun, swak na swak siya. Dapat po nakataas po yung pinaka half moon niya mga Dhadz. Then ilalagay natin tong pinaka ano niya sa baba. Pero unahin natin yung washer bago yung tornilyo. Parang ganito mga Dhadz. Washer muna, tapos tornilyo, then ilagay mo siya. Tapos kapag iigpitan mo to, ito nga palang tensioner. So tensioner ba itong tawag dito? Correct me if I'm wrong mga kadads o mga kamaster natin dyan. Ayan po, pag nalagay natin siya, dapat nakalapat po yung pinakagatla na parang ganito mga Dhadz.
Ito mga Dhadz, ayan dapat po, yan, nakalapat yun doon sa pinakataas niya. Ayan, so masisilip mo lang po siya doon sa pinakaloob. Then ito po, kapag iniigpitan mo siya, pinupukpukan mo siya ng dahan-dahan habang hiniikot mo ng dahan-dahan, no? Parang hiniigpit mo siya ng dahan-dahan habang pinupukpok nyo mga Dhadz. So para po maglapat yung pinakagatla na, yung pinakita natin sa kanina, yung pinaka-photos natin o yung capture. Ayan, then higpitan nyo po siya ng kagandahang higpit. Ayan, mararamdaman nyo naman kung pwede na. Then pukpukan nyo siya ulit para mas lumapat. Then higpitan nyo pa ng konti. Ayan, so okay na yan mga Dhadz. Ayan, so tingnan natin kung may tagas. Oh, may tagas ata mga Dhadz. Oh, dali, punasan nga natin. Dali, punas-punasan lang natin. Oh, meron pa yata. Ayun, at okay na siya mga Dhadz. Ayan, susunod na natin tong plate niya. Then punasan natin. Then lagyan natin ng pampadulas. Ayan, para maganda yung pasok niya, pati yung sa gitna. Ayan. So after naman nun mga Dhadz, pupunasan natin para matanggal yung sobra-sobrang oil mga Dhadz. Ayan. So subukan natin mga Dhadz. At pagkatapos natin lagyan ng mga oil o pampadulas mga Dhadz. Ayan. Ilalagay na natin. So, oh, may dumi pa siya dito. Punasan pa natin mga Dhadz. Ayan. So parang alagang-alaga. <laughs> Ayan po. Then ilalapat mo siya dito. Ayun. Then pagkatapos nun, pwede mo nang ilagay yung tatlong tornilyo. Ayan. So okay na siya. Ilagay na natin yung tornilyo. Ayan. So unahin natin lagay yun dito. Ayan. Oops. Parang may napansin ako mga Dhadz. Mali. Ayun, oh, nakalimutan natin yung spring na maliit. So kailangan na may ilagay yun para nagpe-play siya. Siya yung nagpo-push doon sa pinaka half moon natin para humawak doon sa timing gear mga Dhadz. Ayan. So push natin yan. Then ibalik na natin to. Ayan. Importante mga Dhadz, bago mo pa may assemble lahat, makita mo na nailagay talaga lahat. Pero yung mga ganyang kaso, yung hindi mo pa naman siya nabubuo at napansin mo ka, mas maganda yun mga Dhadz. Iwas trabaho, iwas sabala, at iwas sira mga Dhadz. Lalo na kung mga importanteng parts yung maiwan na hindi mailagay. Ayun nga, sa pagbalik ng tornilyo, kamayin mo muna mga Dhadz para hindi ka mahirapan magpasok. After nun, higpitan mo siya ng pasalit-salitan mga Dhadz para hindi po, or para maglapat yung pinaka-plate natin. Kasi may tendency kapag inuna mong hinigpit lang yung pinakaisa, pwede pong mabali yung plate natin, mabasag mga Dhadz. Ayan, gastos po yun. Siyempre, wala na kung gumagawa ka lang o nagdi-DIY ka para nga makatipid, tapos yun, makasira ka naman, mas lalaking gastos mga Dhadz. Then, konting punas na lang pagkahigpit. Ayan. So, sa next na tayo mga Dhadz. Tara! Let's go! At buti na lang mga Dhadz, at nakahanap tayo ng mga tornilyo. Buti na lang may mga bolts and nuts dito. Ayan po, sa mga bolts and nuts, doon po kayo makakita ng same na mga gusto nyong tornilyo. Basta dalhin nyo lang po yung sample, sigurado meron yan mga Dhadz. Ayan, then ilagay natin yung pinaka-clip niya dito, yung umahawak dun sa pinaka-wire niya para hindi po maghiwa-hiwalay o umangat. Then higpitan mo lang siya. Ako pinaghigpit ko by script para maigpit talaga mga Dhadz. At pagkatapos nun mga Dhadz, ayan, ayusin na lang natin yung wiring. So sa pagkakalagay niya, ilalapat na lang natin siya para wala pong sumagi or magasgas or mabakbak na wire natin, mga mapalipit. Ayan po. So after nun, pwede na natin i-set yung pulsar natin, yung pinakapwesto niya. Mamaya mga Dhadz ay ita-timing natin yan o ilalagay natin siya sa tamang distansya dun sa pinaka-magneto natin mga Dhadz. At pagkatapos mga Dhadz, ayan, ilahigpitan na natin yung mga tornilyo niya. Ayan, yung paghigpit po, salitan, wag pong isanan na isang higpit lang sa isang tornilyo. Dapat balance po sila mga Dhadz. Ayan, hindi na gumagalaw, okay na yan. Then after nun, ito na po yung pinaka-magneto natin. Napansin nyo na medyo marumi na po siya or nag-oily. Siyempre, pupunasan muna natin yan mga Dhadz. Ayan. Then ang paglagay mga Dhadz, di mo na kailangan gumamit ng puller. Ipupush mo lang siya. Ilalapat mo lang yung pinakagatla ng sigunyal niya mga Dhadz. Ayun, yung washer mga Dhadz, napaka-importante yan. Dapat may balik natin yan. Then, higpitan na lang natin siya niyan. So, ayan po. Ayan. Oops. Hindi yata kasya mga Dhadz. Iba yata ito. Ayun, so kasya siya. Ayan. Then, tulad kanina, yung ginawa natin, pukpukin din natin siya. Make sure na lapat siya or yung pagpukpok mo, sintak yung pagka-pukpok mo mga Dhadz para humigpit siya. Ayun. So, okay na siya. Then, sunod naman natin tong pinaka-pulsar niya. Ayan. So, sa pulsar, kailangan natin to. Ayan, ang mahiwagang lagare. Ayan po, ako kasi mga Dhadz dati pa, ang ginagamit talaga namin, o kami magpipinsan o magkakapatid. Ayan, dinidistansya namin sa lagare. Pati yung mga spark plug, ganyan din po yung ginagamit namin. So, try nyo po, effective naman. So, sa tagal-tagal naman po na paggamit namin o pagsunod namin sa distansya nito, okay pa naman yung mga motor namin mga Dhadz. Ayan. So, pansinin nyo, pag iilahin natin yung pinaka, ano niya, mamaya, yung pinaka lagare, hindi siya ganun kahigpit. Hindi naman siya ganun kaluwang. Pansin nyo nga mga Dhadz, di man nahulog yung lagari natin, no? <laughs> Ibig sabihin, kagandahan, higpit lang siya. So, pwede mong itaas, iangat, ibaba yung pulsar. So, depende na lang sa paghigpit mo mga Dhadz. Then, after nun, ilalagay na lang natin to. Isasakit na lang natin siya dito. Then, pwede na natin siyang itry. So, tara, let's go! At ito nga pala yung pinaka-ground niya. Ipupush mo yung pinaka-spring niya na may washer. Then, ipapasok mo yung pinaka-wire natin doon sa butas. Yun po yung magsisilbing pinaka-lock ng wire natin mga Dhadz. Ayan. So, medyo nahirapan lang ako. Hindi ko na mapakita sa video kasi masikip po yung pwesto niya. Ayan. So, okay na siya mga Dhadz. Ayan o. Tara, let's go! At ito na nga mga Dhadz. Itatry na natin siya. Andar ba siya? Ayan. So, naka-off po yung gas nito mga Dhadz kasi nag-overflow po yung carburetor natin mga Dhadz.
At ayun na nga mga Dhadz, so tumandar naman siya. Ayan. So medyo okay naman yung andar niya. Mamaya ita-timing na lang natin. I-adjust na lang natin yung iron niya saka yung minor niya mga Dhadz. Ayan. So medyo okay naman siya. Sana walang tumagas mga Dhadz. <laughs> Ayan. So bukas malalaman natin kung may tatagas to mga Dhadz o wala. Ayan po. So subukan natin patayin. Then itry natin paandarin ulit mga Dhadz.
Syempre mga Dhadz, ayan. Okay ka, mga baba. Ano, sumipa. Alright!
At tapos ito palang battery niya, medyo nagkaroon siya ng corrosion.
Yung battery siguro natin sa
Linisin na lang natin siguro yan mga Dhadz.
Mas na.
Ayan. So matotal naman, okay naman yung ginawa natin. Umandar <laughs> naman. Buti na lang umandar. Ayan po. Medyo subukan natin sa revolution mga Dhadz kung magiging o baka mamaya pag mainit na or uminit, bigla na naman mamatay mga Dhadz. Ayan. So, okay naman siya mga Dhadz, kahit pa paano, <laughs> maandar naman. Ayan. So pauna ko nga lang pala mga Dhadz na hindi po talaga ako mekaniko. So ako po ay ginagawa ko lamang po yung mga sarili ko. Halimbawa yung motor ko mga Dhadz. Ayan. So halos TMX user kami kasi lahat. Kaya medyo may knowledge po tayo about sa TMX. So sa mga basic o mga small parts na kayang-kaya naman pong gawin ay nagagawa natin mga Dhadz. So balikan time na mga Dhadz. Let's go! Ito nga pala yung pinaka-cover natin. Ayan po, kitang-kita nyo naman yung langis. So mga Dhadz, kung hanggat maaari po, i-monitor po natin yung oil level natin mga Dhadz. So kaya naman siguro mas maganda na kung may napansin na kayong diferensya o hindi normal tulad niyan mga Dhadz, yung pagtagas ng langis, ay kung hanggat maaari ay pa-repair nyo na mga Dhadz. Kasi kung hindi natin ma-monitor yan, maubusan ng langis yung makina natin, ay naku po, laking gastos yan. Sisirain niya yung buong makina nyo mga Dhadz, madidrain yan. So kaya mas maganda mga Dhadz kapag may tagas, may sira, ayusin na mga Dhadz, huwag na natin palalain. So tara mga Dhadz, let's go! At syempre for the last mga Dhadz, baka mamaya binalik natin yung cover, hindi na pala umaandar. Subukan natin ulit. Ayun, at umandar naman siya. Kaya so ayun, so nagpapapalo up siya ng gas. Subukan natin ulit. Okay. Ayun, so umandar na siya mga Dhadz. So monitor na lang natin siguro mga Dhadz kung may tatagas pa o wala. So sa ngayon mga Dhadz, ang gagawin natin, medyo itotono natin yung iron niya saka yung minor niya mga Dhadz. Ayan.
Ayun, siguro mga Dhadz, okay na yan. Kasi pag revolusyon mo tapos binitawan mo yung gas, bumabalik naman yung minor niya. Ibig sabihin, okay na siya. So ito pala yung mga pinalitan natin, yung mga tornilyong nasira na, yung mga o-ring, ayan, goodbye na. Pakalakal ko na kayo. Baka kumita pa ako sa inyo, mabawi ko naman. <laughs> So, tara na mga Dhadz. Let's go!
At tayo na nga mga Dhadz, at nakapagpalit na tayo ng stator at oil seal or o-ring. At pauna ko lang po mga Dhadz, hindi po talaga ako mekaniko, yung mga veterano mekaniko na katulad na nakikita natin sa mga shop. O kami po kasing siguro sa lahi <laughs> namin or magkakapatid, magpipisan, kami-kami lang po yung gumagawa ng mga motor namin. So, sinare ko lamang po yung nalalaman ko. Sana po ay kung may nakita po kayong mali sa ginawa ko or may mas magandang gawin, please comment down below. Ito ay aking babasahin at pupusuan. Siya nga po pala, kapag hard starting at namamatay yung motor, ay hindi lamang po stator yung dahilan, marami pa pong dahilan. So base po sa akin, nakita niyo naman po doon sa video natin, nung pinaandar natin, one kick lang po siya, umandar po siya kagad. Saka naramdaman ko yung power nung pag ginas ko siya, ramdam na ramdam ko na lumakas talaga siya mga Dhadz. So mga Dhadz, sana i-share nyo po ang inyong nalalaman sa mga mekaniko dyan. Saludo ako sa inyo, ang mga magagaling at pet malo. <laughs> So mga Dhadz, kung bago ka lamang sa aking channel, ay huwag mong kalimutan mag-subscribe, then click the notification bell para updated ka sa ating mga bagong videos. So see you in my next video. God bless!